Anong sira, ate?
Ano, may na-flat.
Flat? Ano ba yan?
Oo, sa labas.
Tubeless?
Oo, sa labas.
Eto tayo, meron akong ano rito, gamit. May pang-repair ako niyan. Gilid muna tayo na. Ah, kanina ka pa nag...
Ang layo pa pa.
Mga kanina ka pa nagtutulak eh.
Sabi kasi nung ano, diyan pa daw sa may Santa Ana. Ako, ang layo pa.
Santa Ana? Ang layo pa nun ah.
Diyan po sa may eskwela, wala nga po dito.
Ah.
Eh, ang layo pa po nung inano ko, sabi ko, naku, ang bigat pa naman.
Ah, malayo pa pinaglakaran nyo?
Oh.
Saan pa kayo galing?
Doon pa po sa may dulo, eh wala rin doon. Dito lang daw ang malapit sa may Santa Ana.
San, saan po ba kayo papunta?
Ah, dito po sa may Levi Mariano. Diyan po yung bahay namin, ang kaso malayo rin eh, ang ano, ang vulcanizing.
Ah, ibig sabihin kakaliwa ka sana doon. Dumiretso ka kasi dito daw meron.
Kaso malayo kasi, oo.
Eto na, meron akong ano dyan.
Hirap, hirap kasi di ba pag paahon, mahihirapan ako dahil mabigat siya eh.
Oo.
Kaya ang ginawa ko, didiretso ko na lang sana.
Eto na, saglit lang yan. Meron akong gamit dito eh.
Kaso nga lang kasi dito pataas, mahihirapan ako. Ang bigat kasi.
Nakita kasi kita ron oh, sa may intersection.
Sabi, opo, sabi ko parang alanganin, sabi ko ang layo, eskwelahan pa.
Tinutulak mo yung motor.
Eh kung dito naman, papanik pa ako, di ba?
Ah.
Tapos malayo pa rin, oo.
Aakyat ka pa sa tulay.
Buti na lang si Kuya lagi handa. <laughs>
Ah, nagre-rescue po kasi ako na ng mga nasisiraan.
Ah, talaga ba kuya?
Oo, na tiyempo naman nakita kita rito sa may intersection. Eh, nahirap na hirap ka pagtutulak eh.
Kaya nga eh. Tapos sabi ko nga, eh, sana kahit nabombahan man lang, di ba? Siyempre, alam mo na ang Pilipino, bihira lang naman talaga yung tutulong sa ano, di ba? Totoo naman. <laughs>
Ah, marami pa yan ay.
Tama.
Pararamihin natin.
<laughs> Saan ka nagtatrabaho, kuya?
Ah, ito ang trabaho ko kasi nay eh.
Hmm? Tinulungan ako ni kuya. Ang layo pa kasi ng vulcanizing sa may school pa pala. Ang layo pa pinanggalingan ko doon pa po sa dulo. Buti nakita ako ni kuya. <laughs> Sabi ni kuya, buti meron pa palang mga ganito. <laughs> Tamo kuya. Sabi sa'yo, eh, bihira lang yung mga ganun. Sir, thank you talaga, sir.
You're welcome, Nay.
Sir, ano ang pangalan niyo?
Ah, Nas po.
Na?
Opo.
Thank you, sir, na. Okay.
Ganito na, i-testing mo muna, ikot ka lang ng isa para sure tayo na wala nang problema.
Ah, sige po, sige po. Balikan kita, sir, ha? Ikot lang.
Sige po.
Okey na sir.
Okay na, Nay? O, yan, makakauwi ka na ng maayos niya, Nay.
Opo, thank you sir. Talaga. <laughs> Thank you sir, ah, naku naabala talaga kita sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
<laughs> Sir, oh, pambili mo na kayo. <laughs> Pasensya na sir.
Ay, hindi ako naniningil, Nay, eh. Okay na yun. Ang mahalaga, makauwi ka na sa bahay niyo.
Okey lang. <laughs> Thank you sir, talagang nahiya ako sa'yo.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you sir ha, God bless sir, thank you.
You're welcome po.